Ito, ang ganda ng bulak na ito.
Ganda, no?
Daming bunga. Nasa lupa eh. Ayan o, nasa lupa. Daming bunga.
Ang lalaki. Tabi-tabi po. Baka po ako'y manuno. Naglalaway ako ang asim. Oh my God. Ah. Nangasim ako. Ang asim-asim. Baba, oh. Dami, wala mang kumakain. Ang kanda hulog-hulog lang. Parang may amoy. Parang may naamoy ako. Uy, may bago silang ano, oh. Bago ata to, nasa kabila. Hindi pa lang binuksan ata. Bago. Ba't kaya hindi pa ito binuksan? Ay, ayan. Ginagawa pa lang. Maluwang pala to eh. Naku, patay, wala na. Wala pang tubig. Yan oh. Wala pang tubig. Naduling ako. Ginagawa pa nila. Lawak naman ng lupain dito. Lupain nila malawak. Ang dami saging. Ang saging oh. Yan oh. Uy, lumalagubog na ang langit. Yan.
Ano, humihigop ng tubig. Poso lang yan. Oh. Tapos, hanggang sa mapuno ng mapuno, umaagos ang tubig. Mapuno na mapuno, umaapaw. Wala pang tubig. Ongoing pa. May naglilinis dito. Ayan o. Nilagyan na nila ng upuan. May nagsiga. Palalawakin nila siguro to. Lawa, may ano oh. Meron pa dun oh. Paikot siya, paikot.
Kuya, may koni. May koni, kuya.
Ano na, uwi na, uwi na, uwi na. Tara na, tara na, uwi na.
Pwesto na kayo doon.
Pwesto, pwesto.
Wala ka pang pwesto.
Oy, pwesto na.
Pwesto. Ay, bigyan niyo akong pwesto.
Ay, tuk-tuk pala. Uwi na, uwi na, uwi na. Tara na, nauna na yung mga kasama namin. Ay, tumutungga pa pala sila dun eh.
Mga kalimutan tayo.
<laughs> Ano nangyari sa buhok?
Wala. Talagang binibidyo. Uwi na po kami. Eto, binibidyo niya ako ganito itsura ko. Para ako sinabunutan.
<laughs> Nakaupo kasi yung buhok ko kanina.
Ayan.
<laughs>
Sa akin.
Ay, pwede na magtanggal.
At di na pupunta galit.
Ay, uwi, uwi na kami.
Nagagawa. Lolo daw! Oh. Dapat may tindahan daw tayo, tindahan daw. Bili daw si Ita. Nagugutom daw siya.
<laughs> Ang yabang mong ano yung swimming pool talaga.
Diyos ko, nagutom yung mata. Nawawala si Ethan! Wala siya. Naiwan sa pool.
Wala si Ethan, naiwan.
Kumalangoy pa yung Shokoy.
Akala ko natutulog.
Aray!
Swimming pool ah!
Aray!
Naiwan!
Naman yan! Nakakadulas!
Sana kisanan mo to kanina nagbablog.
Si Ethan!
Nilagay ko dun sa may payong nanginig na, hindi na marunong bumalik.
Sigurado kasi. Pauwi na po kami. Sigurado kasi.
Uwi na po.
Ano? Tingnan mo! Liwanag!
Oh, yan.
Liwanag pala eh! Kanina kasi maitim!
Alam niyo hindi ako nag-lipstick.
Madilim!
Pauwi na po kami.
Mag-lipstick!
Si nanay kanina. Nagme-makeup, binablog niya. Tindahan daw! Gutom na si ano. Diyos ko yung mga tindahan nila, pasan na.
Ang dami ng tindahan.
Magli-lipstick daw muna siya bago kami mag-video.
Sino?
Sarado na tindahan.
Bakit may...
Oh, ayan.
Ba't may itim pa rin? <laughs>
Ang pangit ng ano daro, tingnan mo.
Ano?
Ano ba yung cellphone mo?
Alam niyo, masdan niyo, parang puro tayo naka-red dyan sa...
Oh, bili na kayo.
Ay, oo nga no.
Na-traffic na tayo ah.
Ay, bili kayo. Ay, ano bili?
Ay, wag.